Good morning po sa lahat. Ayan po yung Marias.
Hi.
Ano bang ginagawa ng Marias? Ayan po sila. Naglinis na ba kayo kanina?
Opo.
Ano ang ginawa ninyo? Ayan po, natilaw. Ayan.
Malapit na yung bakasyon namin.
Yes.
Hello! Good morning po sa inyong lahat.
Po, ah, Merry Christmas po sa inyong lahat.
Happy New Year!
Wow, malapit na.
December na po.
Bakit, bakit nagbabati na kayo ng Merry Christmas? Malayo pa yung Christmas.
Mm, Lapit na eh.
December na nga eh. May Christmas na nga po kami ayun oh.
Ayun nga pala, may Christmas na daw sila.
Merry Christmas na daw.
Oh, ayan.
May Christmas tree. Tapos may mga decoration.
Ba- baka naalala lang ninyo dahil malapit na kayo sa ano? Ha?
Malapit na kaming pupuntang Davao.
Ah, malapit na raw sila pupunta ng Davao.
Yes.
Hindi ko alam kung excited ba ako or
Ilang araw na lang.
Hmm.
hindi. Tapos wala na rin kaming pasok.
Eh, pasok. Hanggang kailan ang pasok pa ninyo?
Sa 17 daw po yung ano namin.
Sino niya wala nang pasok eh. Sino niya po kasi wala nang pasok at uuna na raw po siya sa Davao.
Eh,
Siguro, pag Christmas party, ang
baka mga 17 or 17 or 18, 19 po. Kasi 17.
magbabaon lang siguro kayo ng ano.
Mm, 17 ata.
Hmm, yun, ang dami po kasing prutas dito eh.
21.
Kaya si Russell, nagkakain po siya ng ano kinakain mo?
Dalandan.
Hmm, dalan, dalandanan daw, dalandanan.
Dalandan.
O yan.
Excited na po kami pupuntang Davao.
Yes.
First time na mag, ano po namin, mag, doon magpasko kay Daddy Paul sa bahay.
Hindi ko alam kung saan yung lumang ID ko eh.
Ayan, ilang araw na lang po at pupunta po sila ng
Po yung ano namin, pasok namin. Yan,
Mm.
ng Davao.
pupunta na po kami.
Oh, exciting na ba kayo?
Mm.
Apo!
Wow.
Doon po kami magpapasko sa bahay ni Daddy Paul.
First time sumakay sa aeroplano.
Ay!
Ha, ikaw?
Oo.
Naunahan ka pa nila? Nakasakay na sila? Hmm.
First time pa lang yan.
Hmm, baka pagka nadoon ka, para sumakay lang ng bus.
First time ko.
Di ba, sumakay ka ng bus, kaya lang yun, eroplano naman yun.
Palipad.
Kaso naiiwan mo yung kaluluwa mo sa baba.
<laughs> Naiiwan daw yung kaluluwa sa baba.
Hmm.
Paano mo nasabi na iwan yung kaluluwa sa baba?
Kasi doon ka po galing, tapos tataas ka bigla. Maiiwan yung kaluluwa mo.
Hmm.
Hmm.
Lalo na, kapag, lalo na pag pababa, pa mukhang ganun to. Di ba ang ano?
Hindi ko pa maano yan.
Nako. Na, na, nanay niya si Nia, ah.
Maano ko yung pag naranasan ko.
Oo, hindi pa niya naranasan yan eh.
Wala pa siyang experience.
Hmm, buti naunahan pa nga niyo si Nia eh.
Hmm.
Hmm. Kaya pagka ano, magtatabi ka, didikit ka din sa kanila ha?
Hmm, may ticket naman.
Eh, may ba upuan yun, Day?
Ha?
Oo, meron naman yung bibigay sa yung ano, na ticket.
Ticket.
Ang alam ko niya, pagka ano, pagka yung hindi pa nakaka first time makasakay, doon ka sa hulihan.
Magkahiwa-hiwalay tayo.
Sila sa unahan.
Eh, depende naman po yun kung anong ano mo yung ano upuan yung na makukuha mo eh.
May ano yun, may number.
May upuan kasi yun.
Mm.
Kung ano ka ba, B,
Hmm, B.
F, gano'n.
Ako nga dati parang,
Age 14.
oo.
Age 15.
Oo, ganun yun.
Ako nga dati 64 ako eh.
Malaki ba yung sinakyan ninyong eroplano?
64 ako.
Opo.
Opo.
Ha?
Malaki.
Ilang seater?
Ko alam.
2,000.
Ha?
Hindi, 200.
200.
Ilang seater yung papaganyan? Yung pa halang?
Hindi pa nga kami nakapunta dun sa dulo eh.
Sa
Hindi, yung
Kasi
ano lang kami
papaganyan lang.
60 ano pa nga lang ako
sa puwet.
Ilan?
dun, nakaupo ako 60 plus.
Kasi meron yan na maliit lang eh. Anim lang eh. Yung iba siyam. Yung papaganyan ba, pahalang?
Mm.
Mahaba yun.
Hindi, yung paganyan lang, paharang lang, ganyan, ilan?
Dalawa.
Ha? Di ba dyan, una, sa may bintana, tatlo. Dito, tatlo. Sa gitna, tatlo rin.
Ay, tatlo-tatlo pala.
O, ganon. Merong apat nga, may lima pa eh.
Ah, tatlo-tatlo pala yung upuan.
Oo.
Tatlo-tatlo.
Tatlo-tatlo yung upuan. Pero, di ko alam, parang 100 ata yung upuan doon, no? 100 ba yung upuan, tatay?
Marami.
Marami?
200.
Nagkakarga ng, conforme sa airplane, sa aeroplano yun eh, kung masyadong malaki.
200? Kasi po nakaupo po ako dati mga 60 plus. Doon ako. F pa.
Oo, marami yung karga. Karga yan hanggang dalawang daan, tatlong daan, kaya.
Ano yun?
Ano yun?
Mm.
Langaw?
Hindi.
Mm.
Tumalsik yung kinain niya.
O yan, at ah, excited na nga po sila makakakain.
Tsaka ano tatay rin, hindi ko pa naman kilala yung mga katabi ko sa gitna ako. Babae dito, babae dito, lalaki dito.
Minsan talaga mahihiwalay ka.
Oo, be, yes, opo, ako sa mga kahiwalay ka sa ano. Minsan sa gitna ka, or...
Mas gusto ko yung nasa gilid, yung makikita ko yung nasa bintana.
Ako rin. So,
Mm.
Mas maganda pag nasa bintana.
Excited na uli ako.
Paano siniya kung walang katabihan?
okay lang.
Hala.
Gusto ko.
Be, kailangan, kung, pwede naman magpalit ng, ano.
May pagkain ba doon?
Opo.
Anong pagkain?
Opo, kung gusto mo po. Nung pag ano, pagising ko nga eh, bakit mayroon ng ano dyan, yung pagkain yung kinain ko.
Kung gusto mong kumain, may mga pagkain doon. May, may noodles,
Anong pagkain?
Ah.
Ano, pilipit.
Noodles lang?
may, may ano, may pagkain yung,
Pwede magkape.
oh, pwede magkape.
Mm, hindi, yung pagkain, pagkain talaga wala. Ay kasi malapitan lang yun eh.
Wala.
Anong pagkain eh, ano lang yun, tinapay lang yun eh.
Ano pagkain yan?
Hindi kasi sa pag malay,
Tinapay lang. Tsaka kape.
Tinapay na parang pilipit.
pag malayuan kasi na ano, sa malayo ang biyahe,
May pagkain, anong ulam?
Parang wala akong
Chicken?
mamimili ka chicken, ah,
ganang kumain sa eroplano.
Kasi nahihilo ka ganun.
pag umaga may may egg din, mamimili ka.
Ano lang eh, kape lang po.
Pag malayo ng biyahe, papunta sa ibang bansa.
Kape lang po eh, kasi
Ah, pag dito
Nung pauwi namin,
mabilis lang.
lang,
nung pauwi namin, di ako nahilo. Pero sumakit dito ko kasi parang kumunot dito ko. Ang sakit-sakit.
hindi na ano yung tainga ninyo.
Nabibingi ako! Nabibingi ako.
<laughs>
Mas maganda pag may headset doon kasi hindi ka nabibingi.
Aray!
Hindi, ang ano dyan,
Nabibingi ka, be.
Nakakabingi.
diyan style dyan, kailangan may kakainin ka.
Pagbaba mo, be, nakaganyan ka na lang parang wala kang maririnig kahit nagsisigawan na sila.
Kain ka ng candy para hindi kayo na ano, may nag-ngunguya kayo.
Try ko mag-headset doon.
Pero yung ano pag nakakabingi
Kailangan kakain ng candy.
Excited na ako nun.
dito.
Oh, ayan.
Mag-headset ako doon. Para mabingi din.
Ikaw excited ka?
Hmm.
Oh. Ay, mangyari una daw yan si Nia.
Gusto mo mag-experience?
Ngayon na daw 10 yan.
Lo.
Hmm?
Kasi po kasi si Nia, wala na pong pasok.
Hindi.
Hindi po tatay kasi po eh, may, may kasal pa po si Tito eh. Si Nia na lang doon. Kay pupunta naman po sila Daddy Paul at saka
Oo.
21 pa kami.
si Ate Chris dito.
Hindi na, isama ka na doon. Sama ka na, payag ka ba niya?
Gusto ko rin 21 na.
Una ka na?
21 pa kami.
Ha?
21 pa.
Hmm.
Gusto ko rin 21.
Sabi.
Nino?
21 daw.
No.
Saan pa ito RJ eh.
Ilang weeks po tayo doon?
Hindi ko alam. Wala akong ano doon.
One lang.
Check up ko yung 10 eh.
One weeks.
Hindi ko alam kung...
26.
Siguro mga
7.
Sinasabi mo na
28.
ilang ano lang kayo doon.
Bawal pala ako.
Ilang weeks? Ilang linggo?
Dito na ba tayo mag dito na ba po ba tayo mag ano?
Baka isang ano lang siguro, five days.
Hindi po tatay, dito na po tayo mag New Year.
New Year.
Baka.
Hindi ko nga alam. Wala pa akong idea.
Pasko doon. Pasko dyan ko alam.
Hmm.
Mamiss ko dito mag-Christmas.
Hanggang kay hanggang hanggang ilang bang ilang araw ba gusto niyo doon?
Depende.
Ah.
Ikaw, Russell.
Depende.
Kahit ilan po.
Ba't akin depende?
Hindi na makakaano, hindi na ma... Ewan ko kung makakapunta yung nanay ninyo, baka hindi rin siguro.
Tanong naman niya di po kung sinabi ko daw kay mama na doon kay magpasko sa Davao.
Ah, malapit ba yun sa inyo?
Malapit lang pupunta naman ata doon si ano eh, si Tito Peking Bombay, di ba? Di ba pupunta naman doon ata si Tito Peking Bombay.
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung makakapunta doon. Hmm, ayan, ta, ilang.
Sabi ni mama pupunta daw eh. Si Peking Bombay. Siyempre pupunta yun, di ba? Time yun eh. Sa kaya.
Sana mabilis na yung panahon.
Sana.
Sana maging 21 na ulit bukas.
Hmm. Pwede yun.
21 na ulit.
Pas.
Oo, eh, gusto.
Oh, para mabilis na para punta na agad tayong Davao.
Eh di dapat ngayon matulog na tayo eh.
Oo, maraming tulog.
Oras-oras gigising tayo.
Ayan at ah,
Para sakay na ulit tayo ng eroplano.
Wow.
wow. Excited na sila pupunta ng Davao.
First time mo ulit makapunta sa Davao, no? Ay.
First time ulit.
Oo.
First
First time
First time ulit o first
time!
Time, first time lang.
ulit.
time pa lang?
First time mo talaga makapunta sa Davao.
Ah, hindi ako sumakay.
Oo.
Plano.
Ako hindi pa rin nakakarating ng Davao eh.
Sayang no, makita sana natin si Net.
Ayun ang hindi ko masabi.
Sayang. Sana man, makikita sana, nakik, makikita sana natin si Net.
Hindi ko masabi.
Kung ano pa, no? Kaso di na.
Sa mga viewers po <laughs> namin sa Davao, magkita-kita po tayo dyan. See you po.
Excited na po kami makita rin po kayo. Ah, excited na rin po kaming lumipad sa Davao.
Lumipad?
Wow, lilipad na sila sa Davao.
Lipad!
Saan ba kakabili ng pakpak, te?
Lipad ang aming team.
Eroplano.
Ah.
Ay, hello po sa inyong lahat. Um, hello po sa mga viewers po namin dyan.
Ah, shout out po.
Shout out po sa inyong lahat.
Shout out po sa inyong lahat. And magkita-kita na lang po na tayo doon sa Davao.
Tsaka yung mga PB team.
And sa mga PB team po, hello, shout out po sa inyo. And ano, abangan nyo kami.
Abangan nyo yung aming pagpunta sa Davao at
Hmm.
Excited talaga ka.
Ayan, bye-bye po. Uh,
Bye-bye
Bye-bye!
shoutout po sa
Bye-bye!
po!
Shout out sa
lahat.
Shout out na lang po sa inyo lahat.
lahat!
Lahat and
Bye-bye!
Maraming salamat po sa inyo.
Merry Christmas! Advance
Advance, Merry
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 Christmas.
Christmas!
Christmas!
May sinasabi po si Russell. Ano yung medyas daw?
Medyas ko yan!
Oh, medyas niya.
Ala, lalagyan ko yan ng pamasko.
Ala, medyas ko yan.
Wow, ito pa, yung pa isa, oh.
Naghihintay na yan na may ilalagay.
Akin yung sa dulo.
Ayan, lalagyan daw yun nila yan.
Kay Nea.
Alam ko yan, meron ng laman yan eh.
May laman na po yan.
Wala.
Nilam na na yan eh.
Hindi ko alam naman yan.
Nilagyan.